Yan po guys, nabuksan na natin. Yan pong itsura niya sa loob. Ayan, ang ganda niya ba? Okay, so guys, for today's video, it's Weng again. Kumusta po kayo? Mapagpalang araw sa atin. So ito guys, may nahanap ako ng mga kakaibang bagay-bagay, no? So ito guys, yung may ano ko rito guys, niyog. Itong niyog na ito ay malambot siya guys. Ayan. So yan, malambot ito. Pero hindi po ito yung niyog na ginagamit natin sa pagluluto na ginagata natin, no? Hindi po yan kasi hindi. Sobrang lambot po ito guys. Yung isa na inaalog ko yung isa guys dahil yan po ay makapuno siya. So una, buksan natin ito. Ito. Kahit anong alog ko niya guys, wala akong ano, inaalog ko siya, wala akong madinig. Mabigat po siya. Pero yan pala ay makapuno. Ayan. Sobrang puno talaga. Yan, makapuno siya guys. Yan po ay malambot yung kanyang laman, no? Parang hindi siya sa katulad ng, hindi siya matigas ba, no? So, yan po ay, yan po, oh. Ito ay mayroong laman na malagkit, na makunat, na malapot yung sabaw. Makapuno po yan. Tikman natin guys. Siyempre, ang lasa niya matabang kasi nga, wala naman siyang ano, timpla. So, ito ay tatakluban natin. Mamaya gagawin natin ng makapuno jam. Ayan. Itong isa iba din siya guys. Malambot din yung kanyang, malambot siya. And then, hihiwain natin guys. Malambot siya guys. No. So, ito po ay parang makapuno din siya pero iba yung itsura niya. Ayan, matubig-tubig pa. Ayan. Ayan po yung itsura niya sa loob. Ayan po. Oh, ayan. No, so ang ganda guys. Malambot siya guys kasi lambot talaga din ng makapuno. Pero hindi din siya makapuno. Iba din siya na niyog. Ayan. Wow. Ito ay hindi siya pwedeng pangkayod or hindi pwede ano ito, igata kasi wala naman itong gata. Ito yung makapuno guys. Oh, sobrang siksik ang laman talaga. Ayan. So mamaya ato nang ano atin niyang parang i-jam ba no, makapuno jam. Lagyan natin ng timpla. Saka yung itong isa guys, ito. Malambot ito guys, malambot din siya. Ayan. Malambot din siya. Yung sabaw-sabaw niya ay matamis-tamis. Matamis na matabang-tabang ganun. Sarap. Yan. Parang yelo, no? Ayan siya guys. So, kuha-kuha tayo guys ng isa. So, ito guys ay ano, may share ko lang no sa mga kita ko bagay-bagay, mga iba bagay-bagay. Yan. Thank you guys. Salamat sa panonood and please subscribe. Bye-bye.